Magandang araw sa inyo guys. Ano gagawin dyan, boss? Starter?
Oh, pa-check lang kay ayaw umano.
Ayaw mag ano, boss?
Ayaw rumigondo.
Ayaw mag... Ayaw mondo. Ano, starter ba ng ano yan, boss?
Hmm?
Starter ng ano?
L P. L
L three hundred. Ah, L three F B ba o ano?
F B.
F B. Ayan. Ayaw mag-redondo.
Hmm.
Kung ba, anong nangyayari? Huh? Umaano lang o wala talaga contact?
Wala. Uh, gaganon lang.
Ah, nalagitik lang. Yan guys, meron tayong gagawin tayo dito.
Testingin.
Ang ating electrician.
Doon, doon.
Yan.
Tayo sa malamig.
Yan. Yan guys, may checkin tayo starter ngayon dito. Dala lang ito, hindi dala yung sakyan guys ha. Kumbaga sabi ng driver, yung may-ari, lumalagitik lang daw siya. Ayaw start. Yan ang checkin ng ating electrician. Pang ano ito guys ha. Uh, Mitsubishi F B, L, L three F B guys.
Lasing.
Yan ang checkin natin guys ha.
Babaklasin pa yung aking ano.
twelve volts to guys. Yan. Bago natin buksan yan guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V.
Babaklasin ko.
Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para laging updated sa mga share namin video at ipopost guys yan.
Tsaka
Lalatag na ng ating electrician, si Boss Dan. Ayan. Ayan si Bossing, yung may-ari.
Tapos,
Ayan, Bossing. Tiga saan kayo, boss?
ayun, mausok nga lang.
Side three.
Saan?
Side three.
Saan?
Side three, Santo Tomas.
Ah, San Tomas.
Kalayan.
Sa kala, dyan sa ano, sa may Kurba.
Uh, N H C. Oo, ko ba?
Ah, N H A. Ah, ayan guys. Tayo lang si boss dito.
Mausok lang pala rito.
Yun lang.
Tama na, hindi na may maamoy-amoy.
Ayan, checkin na natin kung bakit lumalagitik lang itong starter na ito. Ba't di mo dinala sa sakyan, boss?
Ha?
Sasakyan.
Ay, baka mabigat magtulak eh.
Ah, kumbaga, ay, talaga ay ito.
Eh, mahirap ang garahe. Mahirap ang garahe.
Ah, ayun guys, mahirap sa garahe daw, kaya hindi na tinulak.
Kinalas na lang.
Kaya starter na lang kinalas nila. Dinala dito sa atin. Ayan guys, bukas na. Ayan, gano'n ng ating electrician yung ano. Ayan. Ayan, checkin pa ito guys ha.
Lasing tuloy ayaw.
Yun. Uy.
Uh,
Anong problema niyan?
stuck ang isang lugar.
Ayan. Ayan guys. Armature ang tawag dito guys. Ayan. Ito armature to.
Pero pumikot.
Ayan.
Eh, gumagano lang. Gaganon eh. Bago yung battery ko eh.
Stuck ang isa.
Oo, parang ayaw.
Lagitik lang.
Minsan, umi-start, minsan hindi. Eh,
Ah.
Masama akong solenoid.
Tapos lagitik lang.
oo, baka mamaya doon pa sa biyahe, maano.
Local na local ang solenoid.
Ayan guys, titigin pa yung ano, solenoid.
Stock yan eh, isang carbon na yan.
Ah, isa kayo isang carbon.
Ayan oh.
Oh, ito. Ito guys, sabay isang nakita, oh, stock to isang carbon, oh, ayaw nang gumalaw, oh. Kumpara mo sa tatlo, oh, ayan, nagalaw.
Ano ba matigas?
Ayan, nagalaw guys yung carbon, oh.
Ayaw.
Yung isa, ayaw gumalaw, stock up na yung, yung isang starter carbon nito guys, ha. Ayan, ito pa, ito, nakita ang diferensya pa ng ating electrician, isa pa, posible.
Testingin ko pala.
Posible, pero tetestingin pa rin yung solenoid. Ayan, tinanggal pa rin niya yung solenoid guys. Ayan. Ayan. Testing yung solenoid kung okay pa. Yun, napitik. Ano, okay naman, Dad.
Hmm. Yeah.
Okay naman, Dad.
Oh.
Ayan guys, lilinisin na lang yan guys. Uh, papalitan ng carbon o ano, i-linisin lang o ano.
Stock?
Papalitan ng bago, hindi na.
Hindi, ayan, naka-stock oh.
Ayun nga, kung naka-stock nga, kung papalitan, hindi na.
Hindi.
Lilinisin lang yan.
Hmm.
Ayan guys, linis.
Malaki ba?
Linis lang daw yun guys.
Pag.
Ayan.
<laughs> Hindi.
Ah, hindi tanso, ano.
Kaya pagka uminit ito, mahirapan ito.
Ah, pag umiinit.
Ah, baka mimiya yung lumalapat na yun, bakal na eh. Bakal pala yan, hindi tanso.
Oh, kaya iba ano.
Oo, oh, ayan oh.
Ayan. Yung, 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 yung contact bakal, yung pinag-contact.
Eh, yung contact na yan, bakal. Naka, oo. Oh.
Hindi mga ano, kailangan start, ang ginawa namin, kung malakas
Hindi ba gano'n yan?
Sinundan.
ang battery, kinambyo ko, in-start, gumalaw. Tapos in-start ko.
Ah, yun, pag, pag, naga, pag nagamit na ng matagal, ayaw nang start pag nanginginit.
Papalit ka niyan, yun.
Eh, di yun nga ang problema, guys.
Papalit.
Yun lang naman din, matagal na sa akin yun eh.
Hmm, ayan guys, lilinis namin yung mga starter yan.
Nakapatong lang ang tanso doon.
Yan, yan namin.
Nakapatong lang.
Yan.
Paano kaya yan?
Yan.
Oo, oh, magkano yan? Oh, magkano yan?
Yan guys, ah, uh, papalitan na itong kanyang solenoid. Dito nagkaroon ng problema. Saka yung kanyang ano, stock up yung kanyang carbon na isa. Ito guys kasi ito bakal to kanyang kinokontakan ng ano ano.
Ba?
Uh, itong bakal. Hindi katulad itong bago guys. Tanso. Kumbaga pag nag-iinit na, pag natatagal ng gamit niya, ayaw na mag-start kasi nga bakal to. Kumbaga hindi na sa kumukonekta ng kuryente ano. Pag nag-iinit, ba bakal kasi guys. Hindi katulad, hindi ko para mo din sa bago, tanso, kinakailangan tanso ito guys ha. Yan guys ha.
Hindi pwede pagka uminit.
Tip, huwag kayo magkakabit ng inyong sa starter ng solenoid ng bakal yung ganito, yung contact sa galing sa baterya.
Aba.
Yan guys, saka sa kuryente.
Pag kumapit yung bakal nun, stuck pa yun.
Pag ah, ganon.
Ayan guys ha. Tip yan guys ha. Kinakailangan laging tanso yung nasa yung ganitong dulo ng inyong solenoid guys ha. Pang L three F B to guys ha. Ayan, yun lang naging problema guys. Kaya pala pagka nagamit at malayong ang pinuntahan nila biyahe, pag ano, ayaw na mag-start kasi nga pag nag-iinit, ayaw nang mag-start. Ayaw nang gumana ito ng solenoid kasi bakal nga itong pinaka-contact niya.
Meron naman mo.
Hindi ko para dito. Ayan guys ha.
Pampiit na makina.
Tanso guys ha. Ayan guys.
Yeah.
Yun lang ang naging problema nito ha guys ha.
Ito-torque, ito-torque natin.
Kaya ayaw itong mag-start. Kaya nalagitik lang guys ha. Yung iba nilinis na namin. Tapos yung carbon inayos lang namin kasi mahaba pa yung carbon. Hindi namin pinalitan guys. Okay guys.
Torque.
Yan lang naging problema. Yung kakabit na yung bago guys. Ito yung luma niya. O yan. Ay. L three F B. twelve volts guys.
Torque. Torque.
Yan. Ayan guys, baka maka-experience kayo ng gano'n ha guys ha. Yung inyong solenoid, bakal yung pinakang contact ay sa una siguro okay yun. Pero pag nagtagal-tagal, magka, ma, yung coating siguro pag nawala na ano, pag napudpud na, wala na yun.
Pag nawala na, wala na yun.
Hindi na i-start yun guys. Sa una okay lang yun. Pero pag nagtagal-tagal, wala na yun guys. Siguradong mag, magdadaplis na ang inyong ano, starter. Hindi na mag-i-start pagka nagamit yun ng malayo. Ayan guys, kaya kabit na yan. Okay na yan. Namin, tetesting na natin yan guys. Kaya pala nalagitik lang daw.
Lakitik.
Lagitik lang. Ayan. Solon. Ayan guys.
Uy, may, may isang nut pa ron, boss nun.
Ay, nat nang.
Doon na na.
Ayan.
Lalagay ko na rito yan. Yung,
Ito ang gamit namin guys ha.
hindi ba yan? Natatanggal yung ano niya.
Ito ang gamit namin, circuit. Ayan. L three. Mitsubishi L three. Pang diesel guys. Yan, circuit. Ayan. Okay yan guys.
Ito, sana nga muna yung luma.
Alin?
Bubusit.
Ayan.
Hindi yung busit natatanggal.
Ayan guys, okay na yan guys. Sana kahit pa may nakuha yung tips sa amin guys. Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V, pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin yung notification bell para lagi updated sa mga share naming video at ipopost guys. Ayan guys, starter ng L three F B guys ha.
Obo.
Yun lang naging dahilan guys, ha, yung kanyang solenoid, bakal yung inang contact. Dapat, dapat talaga tanso yan guys ha. Okay.
Magpapalaki pa ako. Para baka tayo dyan, dyan, dito, dito.
Yan guys, tetestingin na natin kung okay na yan guys.
Para tayo, ano.
Yun. Okay, sumisipa na yun. Yun. Yun, okay. Yun, yun guys. Okay na. Oh guys, okay na yun. Yan, ayos na guys. Tapos na yan ha guys. Yun na naging problema ha. Yung kanyang solenoid, bakal yung pinakang contact. Kaya guys, huwag kayo pagka ganon, huwag nyong... Yan guys, ayan yung ginawa natin ha guys ha. Tip ko ulit guys ha. Pagka kayo naka-experience ng gano'n na, na solenoid na bakal yung pinakang contact, dapat palitan nyo na agad. Kasi pagtagal, hindi na i-start yun kasi baka lang kayo tumirik sa daan guys, hindi na i-start yun guys ha. Yan ang pinakang tip sa inyo guys. Yan guys ha. Ah, Mitsubishi L three forty fifty-six. Yun ang makina nito pinakakabitan ng kanyang starter guys. Uh, salamat, salamat po, salamat. Thank you po. Yan guys, ayos na. Dinala lang dito yung ating starter niya guys ha. Diba, sila na lang nagtanggal. Kasi meron daw para sa sale. Thank you boss. Thank you. Ingat boss. Okay, ayos na guys. Yan, yan. Thank you guys sa mga nanonood guys. Thank you.